Isang mapagpalang araw po ng linggo sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Ngayon po ang ikalawang linggo sa panahon ng Adbyento. Sa pagdiriwang ng mga misa, sisindihan na po ang ikalawang kandila sa korona ng Adbyento. Sapagkat ngayon, Second Sunday of Advent. At ngayon po, isang espesyal na araw po ang aking pinagdiriwang sapagkat ako po ngayon ay nagdiriwang ng aking ika-27 anibersaryo sa pagiging pari. Salamat sa Diyos sa biyayang pinagkatiwala sa akin sa pagiging pari sa loob ng 27 taon. Sino ba naman ang hindi magpapasalamat sa napakalaking biyayang tinanggap na bagamat hindi po karapat-dapat ay patuloy po akong binibigyan ng Diyos ng lakas na aking kinakailangan upang makapagpatuloy sa ministeryo ng pagiging pari. Katulad na lang po nitong aking ginagawa araw-araw, ang pagbabahagi ng mga pagninilay mula sa Ebanghelyo. Salamat po, Panginoon, sa biyayang ito at sana po patuloy niyo akong pagtiwalaan. Hindi man ako perpekto, subalit hindi ka nagkukulang. Because I believe that your mercy and love, O Lord, they are always greater and stronger than my limitations and weaknesses. Pagbati po sa lahat ng mga deboto ni San Antonio ng Padua, sa mga viewers po, mga followers and supporters of our Daily Gospel Reflection, isa po kayo sa mga inspirasyon ko kung bakit naipagpapatuloy ko po ang gawain ito. Pagbati din po sa lahat ng mga tumutulong sa amin, sa mga pangailangan po ng parokya at dambana ni San Antonio ng Padua, sa mga dasal na inyong ibinibigay, sa mga pagkakataon na kami may proyekto at kayo nagpapaabot ng tulong. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga nagbigay na po sa proyektong Pampamilyang Handog ni San Antonio ng Padua, naku po, maraming maraming salamat. Bagamat kulang pa po, umaabot pa lang po ng humigit kumulang na 700,000 piso, pero naniniwala po kami na sa tulong ninyo, sa awa ng Diyos, sa inyong mga dasal, ay makukumpleto po natin ang 1,000 bags of Medianoche grocery items para sa 1,000 pamilya na ating pong tutulungan sa darating na Kapaskuhan. Mga kapatid, welcome po sa ating Daily Gospel Reflection, 27th Priestly Anniversary Edition ni Father Emil. Kaya special po ang araw na ito. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita ngayong ikalawang linggo ng Adbyento.
Mga kapatid, ngayon pong ikalawang linggo sa panahon ng Adbyento, pagninilayan po natin ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos, mula po sa unang kabanata, mga talata 1 hanggang 8. Ang pamagat po na ibinigay ko sa pagninilay na aking ibabahagi, Second Sunday of Advent, 27th anniversary po ng iyong lingkod, Father Emil. Ang title po, Huwag Maging Pabida dahil hindi tayo ang tunay na bida. Sa ating Ebanghelyo, sinasabi po ng tinig sa ilang sa katauhan ni Juan Bautista, ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Ito ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang na walang iba kundi ang propetang itinalaga para ihanda ang daraanan ng Kordero ng Diyos, ng Mesiyas na si Jesus. Walang iba kundi ang propetang si San Juan Bautista. Mga kapatid, sa mga pelikula o teleserye man, palaging may bida at meron din namang kontrabida. Pero meron din naman pong tinatawag na mga supporting actors or supporting actresses. Sila yung mga tauhan na nasa likod ng tunay na bida. Hindi sila ang bida, pero mahalaga po ang papel nila para tumingkad ang papel na ginagampanan ng mga tunay na bida sa kwento man, sa teleserye, o maging sa mga pelikula. Sila ay inilalagay sa kwento dahil sa papel na patingkarin at lalo pong makilala ang papel na ginagampanan ng bida. Pinagniningning nila ang karakter ng tunay na bida sa istorya. Sa kwento ng Mabuting Balita sa linggong ito, inilalarawan po ang papel ni Juan Bautista na hindi bilang bida, kundi bilang isang supporting actor or character sa buhay ng ating Panginoong Hesus. Parang nakikita ko nga rin lang po yung sarili ko kay John the Baptist, sapagkat kami po mga pare, hindi po naman talaga kami ang tunay na bida. Si Jesus po ang tunay na bida. Kami po ay mga supporting actors lang sa buhay ng Panginoong Hesus. We do not substitute Christ. We only Do our roles na patingkarin ang mukha ng Diyos upang higit siyang makilala sa pamamagitan po namin. Eh kung kami po ay nakikilala ninyo, hindi niyo naman nakikilala si Jesus na pinapangaral namin. Naku, hindi ko po maituturing na matagumpay ang aking pastoral ministry. Kung kayo naging malapit sa akin, pero hindi naman kayo naging malapit kay Jesus, I would consider myself as a failure. Hindi po matatawag na tagumpay yon, sapagkat hindi naman po kami ang tunay na bida. Si Jesus ang aming pinapangaral, and we are just pointing the way to Jesus for you. Ang nais ni Juan Bautista ay ipakilala si Jesus sa mga tao at gawin ang kanyang misyon na ihanda ang daraanan ni Jesus sa kanyang pagdating bilang Mesiyas at tagapagligtas. Malinaw po ito sa isip ni Saint John the Baptist. Ginagawa lamang niya ang kanyang papel upang ihanda ang pagdating ni Jesus. Kaya sa buhay at papel na ginampanan ni Juan Bautista, tatlong aral po ang maaari nating matutunan sa ipinakita niyang halimbawa. Una, ang pagiging modelo sa kapayakan ng buhay. Model of simplicity of life. Ang supporting actor ay hindi dapat kumilos na parang siya ang bida, di po ba? Hindi niya dapat masapawan ang papel na ginagampanan ng tunay na bida. Mawawalan po ng saysay ang kwento na dapat nakasentro sa bida kapag yung supporting actor ay nagpapabida. Hindi naman siya ang tunay na bida. Hindi dapat maging mas magarbo ang pagpasok ng tauhan na supporting actor lang naman. Lalo na po sa mga roles, sa mga eksena, dapat tumitingkad ang papel ng tunay na sentro ng kwento o pelikula. Eh sino ba yon? Eh di ang bida. Simple lang at hindi magarbo ang kasuotan ni John the Baptist. Ang sabi nga sa Ebanghelyo, balat ng kamelyo ang damit, balang at pulutpukyutan ang kanyang pagkain, at hindi siya nakatira sa magarang mansyon. Sinabi din po ni John the Baptist na hindi siya ang Mesiyas, sapagkat may mga nagtatanong, kayo na po bang hinihintay namin o maghihintay pa kami ng iba? At sinabi ni John the Baptist in all humility ang buong katotohanan. Sabi niya, I must decrease, He must increase. Sapagkat hindi ako ang kordero ng Diyos na magpapatawad sa inyong mga kasalanan. I baptize you with water, but someone greater than I would be coming. Hindi nga ako karapat-dapat magkalag ng tali sa sapi niya sa paa. Hindi ako karapat-dapat na tawaging Mesiyas sapagkat hindi naman talaga ako ang Mesiyas. Ako ay tagapaghanda lamang. I baptize you with water, The person coming after me would baptize you in fire and spirit." The virtue of simplicity will always teach us that Christ is the main character in the story of our life. Kaya huwag magpapabida sapagkat si Jesus ang dapat na maging tunay na bida sa kwento ng ating buhay. Pangalawa, mamuhay at magpakita ng kababaang loob. At yun naman talaga si John the Baptist. Kaya pinuri nga siya ng Panginoon eh. Sa lahat ng mga isinilang, wala nang higit pa kay John the Baptist. Para siyang ilawan na nagniningning. Dinescribe niya si John the Baptist bilang isang dakilang tao, subalit si John the Baptist kailanman ay hindi nagmalaki. By standing alone with God in humility, we are enlightened to see our unworthiness. Because it is only in humility that we begin to see our littleness before God, like John the Baptist who said, "Hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali sa sapin niya sa paa. He must increase, I must decrease." Because when God enlightens us, He will make us see our shadows. Pangatlong aral mula kay John the Baptist, pagtugon sa tawag ng pagbabalik loob sa Diyos. Si Juan Bautista po ay nasa ilang, siya ay nasa disyerto ng ating buhay at sumisigaw upang anyayahan tayo na tuwirin ang liko-likong landas, patagin ang mga lambak, ihanda ang daraan ng Panginoon sa pamamagitan ng pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. My dear friends, our desert moments should lead us to an experience of genuine conversion. Kaya nga, sa disyerto ng buhay natin, patuloy pa rin nananawagan si Juan Bautista sa atin. In our desert moments, God may allow us to experience difficulties to transform us to become the kind of person that He wants us to be. Kaya mga kapatid, huwag maging pabida sapagkat hindi tayo ang tunay na bida sa kwento ng ating buhay. Si Jesus ang tunay na bida. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Diyos na bukal ng lahat ng kabanalan, maraming salamat po sa inspirasyon na binibigay mo sa pamamagitan ng aral sa buhay ni Juan Bautista. Matuto nawa kaming magpakababa sa iyong harapan at laging makita ang aming kahinaan kung kaya't kailangan namin ang iyong lakas na ibinibigay. Maraming salamat din po, Panginoon, sa biyaya ng pagiging pari. Katulad po ni Juan Bautista, patuloy po kaming gamitin bilang mga instrumento na ihahanda ang daan sa pagdating mo sa buhay ng bawat isa sa amin.
Amen. Maraming salamat po, mga minamahal na kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakaling nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share sa inyong mga kakilala, mga kaibigan, at mga mahal sa buhay. Let us fill the world with the message and power of God's words. Sa inyo pong lahat, sa inyong mga dasal at suporta po sa akin bilang inyong pari, maraming maraming salamat po. Hindi man po kami perpekto, pero sa abot ng aming makakaya, sa tulong at awa ng Diyos, naway magampanan namin ang aming tungkulin bilang inyong mga pari at mga pari ni Kristo. Sa inyo pong pagmamahal sa akin, sa aking minamahal na pamilya, sa aking pong mga kaklase, ang aming pong kasabay sa ordination na namayapa na, may he rest in peace, Father Juby Leonardo, ang aking pong kaklase din, Father Marcel Ramos, Father Jojo de la Rosa, Father Dodong Dagala, Father Tony Hidalgo. Sa inyo po, mga kapatid kong pari, happy 27th Sacerdotal Anniversary. At sa mga nagpaabot na po ng tulong sa aming proyekto, Pampamilyang Handog ni San Antonio, maraming maraming salamat po. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan. Pagpalain po tayo lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.